Kasing init kan panahon, an init kan ralabanan kan mga partisipantes sa pinakaprimerong National Bancarera Competition kan banwaan nin Pio Duran na pigkondusir kan nagtalikod na Biyernes hasta Sabado, kasumpay kan saindang selebrasyon kan Tinapa Festival ngunya na bulan. Para sa local category, nagpatiribayan sa pagsagwan asin nagpakaraskasan na makaabot sa finish line ang Barangay one, two, three, four, five, Barangay Buenavista, Barangay Banawan, Barangay Malidong, Barangay Marigondon asin Barangay Basicao Coastal. Kung sain naiuli kan tambalang Dani asin Carpo kan Basicao Coastal ang kampyonato.
Masaya po na nasungkit namin yung malaking premyo. Oo, kinakabahan po. Tudang kaba kasi may marami din kaming mga mabilis din sumu- magsagwan. Pero kawa ng Diyos, kami ang na, na, na kami po nanalo.
Sa national category, nagralaban-laban naman ang mga partisipantes na lunad nin mga dimakinang bangka. Kampiyon sa kategoryang seven point five horsepower ang Team Pasacao. Naiuli naman kan duwang grupo hali sa Team Magallanes ang primero asin ikaduwang pwesto.
Magayon tabi sa pakiramdam na makalaog kita sa arog kay national. Mapagal, madarakulaon ng balod. <laughs> Pag tinudahan ka rin, malulunod ka. Mahalaga ni sa kuya tayo ng hilig ko.
Bibihira lang dito sa Region five ang national. Yun din kasi ang hilig namin, ang bang bangkarera, kaya sumali kami. Excited siya lalo na nung lumaban, kaso nga lang may konting kaba kasi malikot yung dagat.
May mga nagbali man digding partisipantes haling Batangas, Quezon Province, Laguna, Legazpi, Cavite, Romblon, Bacolod asin Palawan. Sigun kay Pio Duran Mayor Alan Arandia, apwera sa Tinapa Festival, pigsiselebrar man ninda ang ikasesentang anibersaryo kan saindang banwaan.
Ah, napakasaya po ah, na ganito ang aming mga ginagawang okasyon dito sa aming bayan at at least ano nakakatulong sa mga constituentes namin dito sa Pio Duran. Siguro mas maraming ah, mga programa pa na darating, lalo-lalo na sa mga susunod na ah, taon, kasi ang aming bayan is ano na rin talaga, talagang gusto sa kwan na may ah, umangat na rin ang level ng Pio Duran. Kasi kung dati third class municipality kami, eh ngayon po naging ah, second class municipality na rin po kami.
Pigpapasalamat man ka nag-organisar ka nasambit na aktibidad na si Municipal Councilor Mercedes Napa ang mainit na pakikisumaro kan mga nagbaling grupo na duminayo pa sa saindang banwaan ngani sana makapagpartisipar siring man kan mga nagdayo sa saindang lugar para magdalan.
You know, the very objective why we are launching the National Bancarera is to promote the uh, the uh, the tourism, tourism in Pio Duran Albay. And at the same time, bigyan ng pagpupugay ang mga mangingisda dito. Kasi yung mga mangingisda, sila po ang nagbibigay ng ano, ng kabuhayan dito most of the time dito sa Pio Duran kasi napakalawak ng ano namin ng sea. This is the very abundant uh, means of livelihood in Pio Duran Albay.
Mientras tanto, sa kategoryang sixteen eighteen horsepower, binisto naman na kampiyon asin first runner-up ang grupo hali sa Team D V R T kan Quezon Province. Mantang ang Team Mustang kan Batangas ang nakapag-uli kan ikaduwang pwesto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.